Sa ibang lugar.
May isang hamon na naghihintay para sa inyo. Isa sa inyo ang makakakuha ng chocolate fountain. Mapupunta ito sa sinumang pinakamagandang makakapag-drawing gamit ang mga maruruming panulat na ito. Pero may isang napakahalagang bagay. Kailangan niyong mag-drawing gamit ang inyong bibig, hindi ang inyong mga kamay. Mayroon kayong isang minuto para gawin ang lahat at nagsimula na ito.
Maaari mong amuyin na malamig ang buhok ko.
Matatalo ka! Bakit? Kasi magkakaroon ako ng pinakamagandang guhit.
Salamat sa panonood. Mahal kita!
Bingo! Narito! Ayos, pwede bang asul ang fountain ng tsokolate? Hindi, ako ang mananalo.
Lalo na dahil kakakuha ko lang ng napakagandang ideya.
Gagawin ko ito.
Bakit ubusin lahat ng pintura kung pwede mo namang tanggalin ang takip?
Ang sarili ko! Kailangan kong subukan ito.
Anong nangyayari?
Sinubukan mo ba ito?
Hindi ko alam!
Gumana ba? Hindi ka ba nahihiya sa iyong sarili? Sana tinulungan mo ang kaibigan mo. Pero pinagtatawanan mo ako. Dapat turuan kita ng leksyon para diyan.
Mahal ka niya.
Isang simpleng balahibo ay sapat na. Well, ano ba ang dapat kong gawin?
Naku.
Hindi. Parang grapevine na kamatis. Talo ito, sigurado. Ah? Ganun ba? Tumatawa ka rin? Kung ganon, matatalo ka rin. Ayan ka na! Diyos ko! Anong nangyayari? At makukuha mo rin ang nararapat sa'yo. Wag! Hindi! Mga kaibigan, tapos na ang oras. Ipakita ninyo sa akin kung bakit kayo gumuhit dyan. Julie, ano yung pulang mantsa? Natapon ba ang pintura? Baka sa mukha mo rin. Susie, bakit pula ka rin? Nagkakasama ba kayong kumain ng mga kamatis? Hindi kayo mananalo sa mga ganyang guhit. Hindi rin maganda ang gawa ni Milo, pero hindi baboy na pula. Milo, panalo ka! Huray! Ngayon, akin na lahat ito. Kumusta?
Ilabas mo ang tsokolate ko! Gusto rin namin ng tsokolate!
At makukuha natin ito! Tada!
Ang saya nito! Oh, tuwang-tuwa ako na nanalo ako. Oh, kahanga-hanga.
Tatlo!
Nasaan ang lahat ng tsokolate?
At sino nga ba ang nangahas?
Inumin mo! Nagpapahinga ka ba? Oh, sige na.
Matindi! Ang presyo mo sa pagkakataong ito ay
Mas original ito.
Aki.
Ang cute na maliit na aso.
At huwag.
Maganda, hindi ba? Ito ang tayo sa likod.
Kailangan mong mag-drawing gamit ang iyong bibig muli.
Sa tingin ko, kailangan nating isigaw ito pababa.
Kaya gawin mo ang makakaya mo. Tapos na ang oras!
Sa tingin ko, walang mas madali kaysa sa pagguhit ng tae.
Para maging mas kapani-paniwala ang isang guhit, kailangan mo ring magdagdag ng amoy.
Kahit ako.
Alam ko kung paano gawin iyon. Ano ang amoy na iyon? May namatay ba rito? Or may bagay na panis na? Sa tingin ko nahihilo ako? Oops! Matagal na kasi akong hindi naghuhugas ng paa. Mahirap mag-drawing gamit ang paa. Ang pagguhit gamit ang siko, sa kabilang banda, ay mas komportableng solusyon.
Oops! Walang problema. Marami pa akong ganyang maduming pantalon. Naku! Naku!
Isa is ground get. Panahon na para ipakita sa amin kung ano ang mayroon kayo. Ang ganda! Mila, ayos lang ang dumi. Pero nakakita na ako ng mas maganda. Nakita ko na ang kay Susie. Halimbawa, ang ganda nun.
Ang galing. Wow. Naglalabas ka ba ng dumi?
Hindi ganon kaganda. Makikita mong gusto niyang matalo sa gayon. Siya ang may alam ng totoong chismis. Ano? Pero dinamdam ko si Susie. Hindi ko ito kakainin.
Ako ang nagko-coach ng totoong palabas.
Isang totoong party na ganito? Anong bangungot? Magkukunwaring tsokolate lang ito.
Talaga ba? Hindi totoong tsokolate ito!
Gusto niyo rin ba, mga babae? Hindi, salamat! Ang iyong premyo sa round na ito ay isda, pula, berde, at hindi masarap. Well, magpipinta kayo gamit ang mga sarsa. Sa tingin ko, masaya at kakaiba ito. Kaya maaari kang magsimula, tapos na ang oras. Hindi pa ako nakakapinta gamit ang mga sarsa. Sana magawa ko itong maganda. Napakarami nila.
Nakakatawa yun!
Magkakaroon ako ng napakagandang...
Silak siya nito!
Pero bakit nasa akin lahat ng basura? Hindi ako basurahan.
Oh, ang hirap!
Ito ang pinakamarami kong nagawa.
Ang sarap nun, Joey.
Magsisimula ako sa ketchup. At magsisimula ako sa keso. Sarsa. Dilaw ito kaya mas bagay sa isdang nasi.
Kaya, magsimula na tayo? Kagad akong naubusan ng t-shirts. Kailangan nating makahanap ng kapalit agad.
Oh. Wow! Sa tingin ko, lumalabas itong maganda.
Oh! Mas maganda pa ang drawing ni Susie kaysa sa akin. Dapat akong magmadali. Tama ka! Mayroon akong 5 daliri. Nangangahulugan na mayroon akong 5 brush para sabay-sabay gamitin sa pagpipinta.
Talagang ginagawa niya.
Amoy hipon.
Sa tingin ko napakaganda nun. Hindi mo ba ito kakainin ng kaunti?
Masarap ito. Hindi. Hindi ito sapat. Gusto kong kumain ng mas maraming sarsa. Mela, kumakain ka ba ng sarsa? Pero wala naman tayong mga patatas. Sa tingin ko, tapos na ang aking gravy. Ay, hindi. Ang bumagsak ko. Sige, yan na talaga.
Ang sarap nito! Ang sarsa ay... Pating ito!
Tiyak na matatalo ako.
Tapos na ang oras! Oras na para makita kung ano ang nariyan ka.
Paano mo? Isa lang ang kailangan kong gawin. Ligtas ako! Mga guhit kasama si Susie.
Naghihintay ako. Julie, anong ginawa mo? Hindi siya mukhang isda. Layla, ipakita mo sa akin ang iyong drawing. Wow! Maganda yan! Sa ngayon, ito ang pinakamagandang creepy na drawing na nakita ko. Susie. At hindi mo pa sinusubukan kahit konti. Kaya kailangan kong ibigay sa iyo ang isdang ito. Sana gusto mo nang kumain ng broadfish.
Ako? Pero pandaraya yan.
May isang tao na kailangan kumain ng nakakadiring isda. Bakit mo iniisip na nakakadiri ito? Hindi ito pwedeng lutuin. Meron din akong burner.
Oh, sorry. Hindi ko lang talaga alam kung paano ito gamitin. Oops!
Oh. Bakit mo kakainin ang isda? Tignan mo kung gaano kasarap ang isda. Sa wakas, ay mayroon na tayong tamang tanghalian.
Napakasarap! Mga girls, ang pinaka-cute na premyo ay naghihintay sa inyo ngayon. Ang mabalahibong pusang ito. Kailangan nating gawin ang sarili nating cat makeup. Sino man ang pinakamahusay ay makakakuha ng baby. Tulad ng dati, may isang minuto kayo at simulan na.
Meron ka ba rito kahit kaunti?
Mukha rin akong bata, kaya hindi ko na kailangang magdagdag ng maraming detalye.
Seryoso! Minamaliit mo ang sarili mo! Malinaw sa lahat na ang hindi ay hindi!
Ngayon sinasabi ko sa'yo, kahit ang kasarian nila.
Salamat sa panunood!
Kaya, walang nagsabi sa'yo na huwag mong gamitin yan dyan, hindi ba? Hindi ko maintindihan paano nagagawa ni Deco nang wala yon. Mas madali. Halos tapos na ako. Hindi ko kayo masabayan dahil ang ganda ng makeup ko. Wow!
Hindi!
Maaari ko bang ipakilala sa inyo?
Gumagamit siya ng salamin kahit hindi dapat.
Ano ang...
Sa tingin ko kailangan niya ng leksyon. Sumasang-ayon ako. Alam ko pa nga kung paano. Hoy! Anong ginagawa mo? Bakit? Masisira ang makeup mo? Tiyak na matatalo na ako ngayon. At gusto ko rin ng cute na baby. May ideya ako kung paano tanggalin ang kalaban. Si Zed, hindi mo natapos ang iyong mga kuko ng kaunti. Matutulungan kita. At ngayon, kung hindi ka tututol, ikatutuwa ko ito. Ngayon, mas maganda ka ng tingnan. Para kang munting pusa. Maraming salamat. Lagi kong alam na magkaibigan tayo. Kaya't magdesisyon tayo kung sino ang makakakuha ng cute na batang ito.
Ay, hindi mo maikakabit yan.
Siguro tingnan mo itong anak mo.
Ininsulto mo ang kapalaran ko. Susie, ano ang ginawa mo? Hindi naman tayo naglalaro ng pirata dito.
Ano? Paano yon? Diyos ko!
Pero si Melos, aking Diyos, sa totoo lang, lumabas na napakaganda.
Kaya hindi ka magiging kaibigan niya.
Kaya si Flop, Fran, bilis!
Paalam. Paalam.
Mamahalin kita at pakakainin kita. At ikaw ay magiging... Ay, hindi. Sa tingin ko ay allergic si Melanie sa kuting. Ayos lang. Pwede tayong mag-alaga ng maganda para sa atin.
Ayos lang iyon!
Salamat. Karamihan sa atin ay gustong tumawag ng doktor.
Ano ang trabaho ko?
Tama ba, Fluffy?
Kaya...
Ayos!
Magandang hapon. Hinto. Walang candy sa ospital. Oh, Diyos ko. Ano yan? Oh, napakasama. Pagkatapos ng aksidente, sige, bilis. Bilisan mo.
Kamusta?
Ano? Sino ang dinala mo? Oh, hindi! Kapatid ko! Anong nangyari? Masama ba ang lahat? Oh, Diyos ko! Ah! Halos nawala ang buhay ko. Hindi mo ba nakita? Isang biro lang ito. Para sa'yo, isang bunch ng candy. Tara na, guys! Oh, kuya, salamat! Sobrang galing nito! Ang pinakamahusay na kapatid sa buong mundo, Astig!
Paparating na ako.
Hindi ito ang kanyang kama.
Oh, napakagandang araw!
Ano ang hawak mo? Candy?
Paano mo?
Tignan natin ng mas malapitan.
Sana swertehin ka. Naku! Kinuha niya ang paborito kong candy.
Halika!
Kukunin niya rin ang chichirya ko. Pero may ideya ako. Hindi magagawa ni tatay, pero ako na isang nurse. Ah, nasa bulsa ko mismo. Hoy, magandang babae. Kasamahan mo ako. Hindi mo naaalala? Nag-aral tayo ng magkasama. Narito ako para palitan ka. Magpahinga ka ng maayos.
Oo! Umuwi ka na!
Hindi pwede si Danny. Ibigay mo sa akin yan.
Hindi ah! Umuwi ka na.
Galing, astig. Isang buong kahon na puno ng candy.
Tayo na!
Uy, sis, dinalhan kita ng sorpresa. Puro karne ito.
Merong apat na blok ng matatamis.
Gusto mo ba? At may mga chichirya rin? Oh, alam kong magugustuhan mo ito. Ang sarap! Ang sarap naman. Hey, kaibigan, anong ginagawa mo? Hahanapin kita? Papaluin ko lahat ng kitty sa'yo. Oh, hindi.
Oh.
Saan ako pupunta? Oh, girl, narito ang kahon.
Sanggol!
Huwag mo lang kainin. Oh, ang sakit ng ulo ko! Tama na! Ibigay mo ang mga candy!
Grabe.
Aray! Bakit hindi ko magawa ang kaunti lang? Oh, anong nangyayari?
Yay!
Oh, Raptor? Hindi mo ba ako matutulungan?
Oh, kita mo?
Oh, syempre.
Masakit ang ulo ko. Pwede mo bang itigil ang paglalaro?
Ah, natutuwa ako sa...
Salamat aking mga doktor.
Maghanap ng ilang kaso.
Oh.
Alin lang itong candy, siguro? Oh, maraming salamat. Iniligtas mo ako. Sandali, ano? Hindi ito tableta? Yan ay Skittles. Napunta ka na ba doon? Pasensya na.
Merong buong set dito!
Oh.
Oh, oh.
Oh, hindi mo ma-imagine. Binigyan niya ako ng candy, hindi resibo. Ayos ka lang ba? Hindi mo ba naiintindihan? Hindi mo pwedeng dalhin yan. Oh, pwede ba akong mauna? Oh, salamat. Wala ako dito. Hello? Papasok na ako. Walang mga candy. Ano? At ano yon? 100 ng Skittles. Teka, tao sa wheelchair? Gawa ka ba sa candy? O ano? Ano? Lumabas ka ng ospital dala ang mga candy mo? Ay, hindi. Sandali lang, mas mabuti iyan. Oh, ikaw naman, ibigay mo sa akin ang mga chips. Huwag mong itago iyan. Oh, hello, darling. Bye-bye. Magandang araw.
Oh, anong nangyayari? Oh, nagsisinungaling ka ba? Oh, masama ang pakiramdam mo. Bumalik ka sa ward.
Oo. At siguraduhin sabihin sa doktor na maglagay ng parang liko sa bisikleta o kung anuman. Ano? Pwedeng matulungan kita? Kamusta ka? Ay, nako, ang sultan! Ah, sinabi nila darating ka? Salamat dito. Ang cute!
May sakit.
Oh, salamat ang bait mo. Magagandang dilag.
Paumanhin, mahal kita.
Oy! Dumating ako para pumili ng asawa ko. Ikaw ang pipiliin ko.
Kamusta? Ako ito, si Ted, ang iyong
Ano sa tingin mo ang costume ko? Tignan mo yan. At may dala akong para sa'yo. Hindi pera, kundi it's Rain worry, worry, I.
Pakiusap, pwede ko rin kainin ito? Salamat.
Gagawin ko ni Gums, honey.
Kumain.
Huminto ka! Hindi pinapayagan ng matatamis. Oo, lahat ay may kung anong masakit dito, pero kailangan mong ibigay sa akin ang matatamis. Oo, ibibigay ko ba sa kanya ang matatamis ko? Siyempre hindi. Isang bangungot. Pero may naisip ako. Itatago ko ang aking Skittle para hindi ito makita ng nurse. Masarap. Napakasimple, ganun lang. Napakatalino, hindi ba? Aray! Dumaan na lang tayo sa nurse. Ibalik mo yan. Huwag nang maghintay. Anong meron ka? Oh, masakit ba ang braso mo? Ano ang problema nito? Pasensya na. Diyos ko, bilisan mo.
Aray! Nabali ang braso ko! Masakit ito! Parang leon.
Oras.
Oh, poor bali.
Pakinggan muli.
Bakit ka sumisigaw? Candy yan. Naiintindihan mo? Pumasok ka at... Ha? Ayos! Well, Skittle. Mga tao.